Ako si Servano Mergumi at ito ang aking kwento. This happened when I was fourteen years old, pero bata pa lang ako ay nakakakita na ako ng hindi nakikita ng ibang tao. December noon at may party sa pinapasukan ng aking ina kaya pinapunta sila ng tatay ko. Naiwan kami ng tatlo kong kapatid. Lumalalim na ang gabi pero hindi pa ako nakakaramdam ng antok kaya nagpunta ako sa sala para manood ng T V. Lahat ng mga kapatid ko ay mahimbing na ang tulog sa kwarto namin. Habang nanunood ako ay pakiramdam ko parang may nakatingin sa akin. Ginapangan ako ng kilabot nang maramdaman ko ang paglamig ng hangin mula sa bintana namin na nakaligtaan ko palang isara na natatabungan lamang ng transparent na kurtina. Pagsilip ko doon, nakakita ako ng isang nilalang na pulang-pula ang mukha. May dalawa siyang sungay na parang pinutol. Pula din ang mga mata niyang parang lumiliwanag. Nakangisi siya sa akin at kapansin-pansin din ang nabubulok niyang mga ngipin. Itim na itim. Ilang segundo rin akong nakatitig sa kanya at hindi ako makakilos sa sobrang takot. Nang matauhan ako ay tumakbo ako sa ate ko na matanda lamang sa akin ng dalawang taon at yamakap. Nagalit pa nga siya dahil ang likot ko daw. Lalo pa siyang nagalit nang biglang lumakas ang volume ng T V namin. Inutusan pa nga niya akong patayin iyon pero natakot na ako magpunta sa sala. Pagkarating ng nanay ko ay agad ko siyang sinalubong at doon ko palang pinatay ang T V. Narinig ko kasi ang boses niya habang pumapasok sa loob. Hindi ko na ikinuwento ang nakita ko kanina dahil baka hindi lamang siya maniwala. Pagkalipas pa ng ilang taon ay isa na akong ina ngayon. May anak na ako at maging siya ay nagkaroon din ng kakaibang pangitain. Habang siya'y lumalaki, nakakakita na rin siya ng mga bagay o nilalang na hindi nakikita ng iba. Ewan ko kung bakit siya ng mga bagay o nilalang na hindi nakikita ng iba. Ewan ko kung bakit kami nakakakita ng kakaiba at hindi ko lubos maunawaan kung bakit ito namana ng anak ko. Ngayon ay taglay na rin ng kanyang mga mata ang nakakakita ng mga nilalang na lihim na naninirahan sa ating mundo.